Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing.
Yun, isang pagpalang araw na naman, mga kabosing. Dito naman kami ni Makmak. So, kahapon nasa Marina kami. So, babalik kami doon every Monday lang. Para hindi naman tayo mamihasa, mga kabosing, nakakahiya. So, once a week lang tayo doon. So, dito tayo sa dati pa rin. Yan. Mga kabosing, dahil alas 7 na, medyo late kami ngayon kasi ang lamig talaga, mga kabosing. Sana makarami kami ni Makmak. So, update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Yun, mga kabosing, saglit pa lang tayo. Yun, beses tayong nalaglagan, no? Laki na naman. Ikot muna natin sa taas. Ito, Mak. Yan, si Makmak.
Karga, ano nila dito sama? Oh, may sama, mami, may sama.
Okay, di ba? Tulak mo, Mak, tulak mo, tulak mo pa, eh. Tulak mo muna.
Aksel ka, mami.
Tulak mo tayo, Sima. On. Si Makmak, tagatanggal. 0 na, 1-0 naman, Makmak. Wala ka pang huli. Yan, mga kabosing, may huli na naman tayo. Yan si Makmak. <laughs> Dalawa na, mga kabosing. Bilis. Hindi ko pa nagagawa yung isang bait ko. Yan, si laki. Ah, di ba? Jumbo na naman, Makmak. Duron, paduron mo dyan, Sima. Yan. Yan, sige. Ayos, mga kadalawa tayo, si Makmak. Siniswerte pa rin hanggang kahapon, <laughs> zero pa rin. <laughs> Yan, mga kabosing, update ko ulit mamaya at marami nang kumakagat ngayon. Tsaka saglit lang yung oras kasi natin. Sige, mamaya ulit. Sing, nakaset up na rin yung isa nating, so, hindi natin makuha ng actual kasi ano, saglit lang yung oras natin, kaya paputol-putol lang tayo, bossing. Kung may nakuha lang tayo, kunin ko muna at saka ko muna sa video. Kita niyo naman, buhay na buhay. Sa video natin mamaya pag ano, kung ilan nakuha natin. Kasi parang may part-time pa kami ni Makmak, sayang yung 200. Ang saglit lang yun, bubuhatin lang namin yung ref, tapon lang namin sa labas dalawang ref. So yun, mga kabosing, update ko kayo mamaya. Sana makarami kami. Thank you, Lord. Nakadalawa na kami. Mga kabosing, hindi na zero si Makmak, may nahuli na. Tingnan natin. <laughs> Yun siya. Lapit na rito. Ay, sa wakas, Makmak. <laughs> Hinatak, sabi ko, dahan-dahan lang eh. Oh, yan, mga kabosing, oh. Ah, laki-laki ulit. Very good size, thank you, Lord. Yan. Yan. Tiyaga-tiyaga lang.
Tulak mo, tulak mo. Yun mga kabosing, tignan mo. Pinasahan ko lang swerte si Makmak. <laughs> Lumapit sa akin kanina, sabi niya, "Kuya, pahingi naman ng swerte," sabi niya. <laughs> Yan mga kabosing, mamaya ulit, tignan natin yun. Baka may nakuha na rin. So update ko kayo mamaya mga kabosing. Yun mga kabosing, mag-iisang oras na tayo. Tatlo pa lang nahuli natin. Nandito kasi yung mga malaking karpa. Sabi nila pag dito yung mga karpang malalaki, sila daw yung boss dito. <laughs> Si Makmak. Maganda sana ng magnet dito, bossing, pero bawal. So update ko mamaya mga kabosing, sana makadagdag pa tayo kahit dalawang piraso lang kasi malalaki naman siya. So mamaya ulit mga kabosing. So yun mga kabosing, umakyat na kami at may part-time pa kami, hindi na masama. May tatlong piraso kami. Marami kasi kaming unhook. Ang dami kong unhook. Pati nga Mak, huli natin, Mak. Yan ang mga huli natin mga kabosing. Ano lang. So, lalaki. Oh. Ano lang bossing, may ano kasi buhangin lang. Oh, di ba? Lalaki na yan mga kabosing, ganyan ang size lang yan. May mga jumbo rin naman. Kaya lang yung iba kasi karpa. Tsaka yung parang
Huli namin isang araw, karpa eh.
Oo. <laughs> Yan mga kabosing yan, ang dagat yan. Dito lang kami, oh. Mga kabosing, hanggang sa susunod na video ulit mga kabosing. Sana hindi kayo magsawa manood sa aking video. Kasama ko lagi si Makmak. Every morning yan mga kabosing. Salamat mga kabosing. Bye-bye.